Mabilis at tipid sa oras, wala nang mano-mano, pantay ang hiwa, kaya mas madali at mas masarap kainin ng mga alaga. Matibay at matalas na blade, stainless steel pa at pangmatagalan. Alam nyo ba mga kabayan, hindi nyo na kailangang magtagal at magpagod sa kapuputol ng gulay, damo at forage para sa mga alaga ninyo. Ito na ngayon ang sagot. Ang electric drill to vegetable crusher and shredder. Isipin nyo, simpleng attachment lang ito. Pero kaya niyang gawing instant forage machine ang ordinaryong electric drill mo. Ganito lang kasimple. Isalpak sa drill. Ilagay mo ang gulay, damo o root crops sa isang blade at sa ilang segundo lang, pino na at handa ng kainin ng mga alaga ninyong manok, pato, bibi at iba pa. Mabilis at tipid sa oras, wala nang mano-mano, pantay ang hiwa, kaya mas madali at mas masarap kainin ng mga alaga. Matibay at matalas na blade, stainless steel pa at pangmatagalan. Compact at madaling gamitin. Ikabit lang at tapos agad ang trabaho. Kung gusto nyong mas mabilis, mas magaan at mas healthy ang pagpapakain sa mga alaga mo, ito na mga kabayan, subukan nyo na ang electric drill to vegetable crusher and shredder. Para sa akin, panalo ito kasi tipid na sa oras, bawas pagod at siguradong happy ang mga alaga natin. Sa mga gustong magkameron nito, nasa yellow basket, i-click nyo lang ang link. Good luck and good health. Mapagpalang araw mga kabayan.